Ito po, sinasakay na nila.
Hindi, kaya ganito. Higa mo muna.
Ihiga. Have a good day mga katito Bhar. At tayo po ngayon ay muling babiyahe sa Lalamove. Pero ang una nating booking ngayon ay iyong mga kakilala ko na nagtatransfer ng bilyaran. At ngayon po ay nandito kami sa Quezon City. At dito kami pipick up ng billiard table. Ito brand new naman yung pipick upin natin. At dadalhin ko to sa sa may Roxas Boulevard, corner Buendia. So panimulang uh, biyahe natin. Hindi ko sinama ngayon si Kuya Rosen. Kasi ano eh, uh, buhatan to. So may apat na tao na magbubuhat para hindi nakasama si Tito Bhar magbuhat. Kumbaga magdadrive na lang ako. At yan ay lagi nating nakakasama at lagi nila akong kinokontak kapag ganitong may i-deliver na bilyaran. At antabayanan po natin na isakay yung bilyaran. So naka-open na itong sasakyan natin. Ito po, sinasakay na nila.
Doon ka sa taas. Buhatin mo. Hindi. May patulong ko.
Sige, sige.
Bablog ka na naman ha. Ayun.
Dito ako.
Hindi, kaya ganito. Higa mo muna.
Ihiga.
Yan.
Ito yung isa.
Yan. Yan, ganun lang. Wala mo mahirap.
Ito. Oh, sandali.
Abante pa. Sige, tayo. Yan.
Yan lang naman ang mabigat.
Yan.
Tatlong tatlong bato.
Hmm.
Anong pangalan yan? Rason. Rayson.
Rason.
Rayson Rason.
Warehouse. Ito po yung mga wala. At yan mga katito Bhar, ito yung tatlo na bato na medyo may kabigatan. Doon, doon, kuya. Sige, abutin mo doon. Hindi kasi yan inaapakan daw eh. Ayan. Patong na lang dito.
Patong mo yung bag mo. Hindi, mababa na.
At nandito na po kami sa pagdideliveran. Ito, binababa na nila. Dito sa may Roxas Boulevard, along Buendia Avenue. At itataas ito sa third floor ba to? Third floor daw, oh, mapapalaban ito mga kabady ko. Alalay lang ako dito kasi yung pinakang parking hindi masyadong maayos ay.
Kaya kita ko.
Ayun. Buti may tagabuhat sila. Minsan kasi tatlo lang kami. Apat, ako pati napapatulong. So tutuwang pa rin sila. Ah, sige po. I pagkatapos ito, mag-aabang na ako ng booking sa Lalamove. At yan po mga Tito Bhar, naka-pick up na tayo ng first booking natin sa Lalamove. At ito mga partition. Kinuha ko dito sa sa may Pedro Gil. At dadalhin ko at dadalhin ko to sa Jituason. Ito po, Jituason, Sampaloc, Manila. At ngayon mga katito Bhar ay napakababa ng booking ni Lalamove. So itong one thousand kilograms ang nilabasan lang ay three hundred thirty-seven. Oh At kanina mag-isa lang yung nag nagkakarga eh. So hindi ko na nabidyohan. At tinuwangan ko si Kuya. So mamaya ang gagawin natin, mag-aas tayo ng additional na kahit eighty pesos kasi pagka May ganito na binubuhat at tumutulong tayo. At nagbubuhat din ako, may additional yon kasi hindi na nila nilalagyan ng ganun eh. Pero papaunawa natin na syempre ang dami naming binuhat eh. Kahit ako yung nagsalansan yan, syempre mahirap. Kaya ano yon, may additional yon. At yun, ay hihintayin ko muna kung mag-a-additional siya o hindi. Kung hindi siya mag-a-additional, saka ako sasabihin. Minsan kasi yung ibang mga customer o client na nagbubook, nag-a-add naman sila pagka nakita na ano, na nagbuhat tayo at nahirapan. So pagka walang kusa, saka ako sisingilin. Doon tayo nag, uh, naniningil ng talagang dapat na lang ibayad. Pero karamihan naman ay dinadagdagan naman kasi napakababa ng, ng booking ni Lalamove, ano. So yung pong kanginang bilyaran, ang binayad sa akin ay one five. Maganda-gandang pondo na yon sa araw na to. At uh, pagka ibubuk po natin sa Lalamove yun, uh, kasi na-check ko rin kanina, yung booking nun ay ano, nasa eight hundred lang. So parang double yung binayaran ng ating regular customer, ano. Ah, uh, syempre may ano pa yon, may kasamang pag pinapakain pa kami nun. At yan po, uh, i-deliver na natin tong first booking natin. At mamaya dadaanan ko yung dalawa kong anak. Buksan natin yung aircon at para makuha natin yung may mga bubuhatin. Sige po, deliver na natin. Let's go! At nandito na po ako sa G two Ason. Binababa na ni Nabadi itong partition. So malapit lang naman at walang traffic. At ito, kaya kinuha ko. Nag-abang po ako ng talagang malapit dito sa bahay para doon ako magtatanghalian at isasama ko yung dalawang bata, yung dalawa ni C J, para makatuwang ko. At nang makuha namin yung may mga bubuhatin. Sige po, at a-assist ko sila para pagkatapos ito papunta na ako ng bahay. Okay. At yan po mga katito Bhar, naibaba na namin yung mga partition na yon. At ito yung sinabi ko na hihintayin ko munang magbayad bago ako. Pagka yung saktong booking lang ibabayad, saka ako nagpapadagdag. Pero talagang may kusa. At yung three thirty-seven, Ay ginawa na pong five hundred. So goods na goods. At maganda yung ating naibiyahe na to. Malapit lang. Saglit lang, mga fifteen minutes ko lang dinala. So pauwi na po muna ako ng bahay. At doon ay magtatanghalian ako. At pagkatapos noon ay babiyahe pa kami. Yan po mga katito Bhar, na sundo ko na itong dalawa kong anak. At tamang tama, may booking na po uli kami.
Yes!
Ang kinuha po natin ay yung may helper. Para sayang naman kasi yung two hundred na additional. Kaya siyempre mababa yung ano ngayon, mababa yung mga booking. So ang pinipili ko ngayon yung may mga bubuhatin.
Turn right onto Victorino Mapa Street.
Kasi tatlo naman kami, kayang-kaya namin to. At may nakuha na kami dito lang sa San Juan, dadalhin sa Mandaluyong. Yan po ang pagkakaiba. Yung sa Mandaluyong, seven hundred seventy-nine. Kung walang helper to, five hundred ano lang, seventy-nine. So dagdag kita po yun. At pipick upin na po namin. So pabid daw ang isasakay.
In two hundred meters, turn right onto Magsaysay Boulevard,
So let's go.
Yan, five flight. Pahiga, kasya oh.
Ha?
Kasya yata pahiga eh.
Yan nga kayo dito.
Five flight daw.
Go. Angat, angat. Pick up.
Patong mo dyan. Yan.
Yun na lang.
Oo, oh, hindi naman maano yun.
At yan po mga katito Bhar, na-pick up na namin yung sofa bed. Medyo malaki.
Continue on Ortigas Avenue for three kilometers.
Kaya kailangan ng helper. Ang ano lang dito sa Lalamove o sa nagbook, pagka ganyan kalaki, dapat ang ibubook nila helper tapos driver, kasi hindi kaya ng isang tao yan eh. Akala kasi nila pagka once na nag-request sila ng may helper, ano, akala nila katulong na yung driver. Pero sa Lalamove po kasi, ang pagkadalawa ang nagbuhat, ibig sabihin dapat ang ibubook nila uh, helper at saka driver. Ayun yung ano, kasi hindi mo kaya ng mag-isa yan eh. Ang totoo lang, pagka helper lang, siyempre isang tao lang. Hindi naman yung pagka nagbayad ka lang ng helper, all automatic katuwang na yung driver.
At yun ang sasabihin natin mamaya. Kaya dapat may additional pa to. Okay, at deliver na po natin. Ang ilang oras ba? Ilang minutes? eighteen minutes po. Nandun na kami sa delivery.
You are on the fastest route despite heavy.
At four point six kilometers. Nandun na kami. Ito. Okay, let's go. At nandito na po kami. Bababa na namin itong Sofa bed. At dito po kami nag-deliver sa Fame Residence Tower one. At gano'n na nga po ang nangyari. So, dinala namin sa thirty-two floor. At ang binabayaran lang is nagdagdag naman eight hundred. Sabi ko eight fifty-nine. Kasi pinaliwanag ko yung kanina na kailangan pa nilang mag-add ng additional do sa driver kasi dal- dalawa kami. So, hindi daw, akala nila okay na yung driver, kasama na, kasama na talaga yon sa pagbubuhat kasi nag-request na nga sila ng helper. So nung napaliwanag ko, di ginawa ng nine hundred. At dito rin kami naka-pick up mga katito bar sa kung saan kami nagbaba na building. Bumaba kami, naghintay. Pero dito rin pala kami makaka-pick up. At ibang lahi yung ano, yung pagpipick upan namin. So hindi niya maunawaan. Tinatanong ko kung ano isasakay eh. Ah, yeah, yeah, gagana ganun lang. Ah, tatawagan natin. I'm here. <clears throat> At tingnan natin kung kaya natin maunawaan to. Aarabikin ko to.
Hello?
Hello, sir.
Yeah.
I'm here at Tower three.
Tower three, elevator, second floor.
Yeah.
Okay, wait a moment. I I just going down. I take the uh, goods. It's okay?
Come again?
Yeah, tower three.
Yeah, I'm here.
Yeah.
At the Tower three.
Wait, wait a moment, wait a moment, wait, wait a moment.
Ah, okay. Okay.
Okay.
I'll...
Ano na? Ano na, unawa mo? Yeah, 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 ala na yeah ito eh. Where's the tower tree? Yeah. Ah, the other side. Here. Oh, wait, wait. Wait for the...
Paano makikita? Tower three.
Here, here. See? Tower three, second floor. At the parking. Okay, I'll... I'll be waiting you. <laughs> Okay, kalas.
Na ano?
At pagdating namin doon mga katito Bhar, may isa na palang Lalamove driver doon na pumipick up. So ibang lahi. So pinapaliwanag niya kasi ang dami-dami daw ng gamit. Tapos sinisingil niya ng ano, ng additional payment sa helper. Dahil maraming ang bubuhatin kasi ang, ang booking lang niya dito is ah, driver's carry. Yung inad niya, so eighty. Tapos kami ang magbubuhat. Pinapaliwanag niya na maayos, ayaw daw magdagdag, pati parking. So ang ginawa ko, hindi ko na pipick upin kasi tatagal lang yung conversation natin doon. Ang gagawin ko dito, ika-cancel ko na lang. At kuha lang ako ng booking para makapag ano tayo. Ito, pwede na to. Kunin ko na lang tong ano, Ortigas. Ay, Robinson naman pala to. Mahirap magpunta sa Robinson eh. Ato, tumatawag na si Kulaboy. Hindi ko na lang muna i-answer para mahirap kausap to. At yan, may nakuha na tayong kapalit mga katito Bhar. At kinancel ko na rin yung yung magulong kausap kanina.
Turn left onto Sheridan.
At ito, nalimutan ko namang magkakancel ako ng isang booking. So, dapat sasabayan ko kaagad itong booking na to kasi ang kinuha ko is three hundred kilograms po. Maganda naman yung ano niya, yung booking niya, four hundred sixty-nine.
Continue for one and a half kilometers.
At sasabayan ko to, maliit lang daw na upuan. So kaso naka post yung ating pag-accept ng booking ngayon kasi nga nag-cancel tayo ng isa. At sigurado habang hindi, ka, hindi pa kami dumarating ng S M Mega Mall ay makakakuha na kami ng another booking. Okay.
At yan po mga katito Bhar, papunta na po kami dito sa pagdadala namin sa Matandang Balara.
Right onto Epifanio de los Santos.
At syempre, uh, isang upuan lang yan, grabe.
Turn right after E D S A People Power Monument, on the right, onto Epifanio de los Santos Avenue, Maharlika Highway, Pan-Philippine Highway, Route one, Asian Highway twenty-six, C four.
Ang binook niya ay three hundred kilograms lang. Pero kinuha ko dahil may pupuntahan kami dito sa may ano, sa may Commonwealth. At habang kami papunta,
Continue on Asian Highway twenty-six.
nagabang-abang pa ako ng booking. At may nakasabay. May nakasabay pang booking yung dadalhin natin sa Matandang Balara. At ito, Commonwealth mismo yung pagdadalhan. three hundred din. three hundred kilograms. Pero two ninety-nine. So sinabay ko na para hindi naman masayang yung pagpunta natin ng Commonwealth. At yan, pipick upin ko na. Malamang maliit lang din to kasi three hundred kilograms. Dito lang sa may ano to, sa may bago magkubaw. Ito po, medyo traffic lang kaya eighteen minutes yung pick up location na to. Ah, tingnan nyo po. Ganito pagkahapon na sa EDSA, talagang bumper to bumper ang traffic. At buti nga umuusog kahit pakonti-konti. At sige po, papunta na kami sa isa pang booking. Let's go! At nandito na po kami sa pangalawang pick up. Ito yung pipick upin lang.
Baba lang. Baba.
Ha?
Baba.
Lalamove ka rin, kuya. <laughs>
Saan pumunta yan?
Dito lang sa ano, sa may Matandang Balara.
Ah, doon lang sa kabila.
Double booking. Maliliit tayo.
Ah, doon lang.
<laughs> Maliliit na nakukuha. Yung isa six hundred, yung isa three hundred. Eh may pupuntahan din ako doon kaya sinabay ko na to.
Oo.
Pangilang booking mo na yan?
Apat yan. Puro maliliit.
Ha?
Puro maliliit. Buti may kontrata ako.
Ah.
Kaninang mag.
Yun ang maganda, yung ano, yung may ka, may sarili ka ng biyahe.
Oo.
Ako din kanina, meron din.
Yeah, yeah.
Ayun, nakausap natin si Jordan. Oh, mababa daw yung nagre-reklamo din sa ano eh, sa booking ni Lalamove. Kasi napakababa. Pero mo,
Sir, bayaran ko na po. Magkano po lahat?
two, ah, three hundred.
three hundred.
Hmm. So may tatanggap na dito doon.
Apo. fourteen item lang po yan.
Oh.
fourteen. Binilang ko na po. Bali, pabilang ko lang rin.
Ah, sige.
Thank you po.
Thank you. At di-deliver na namin. Let's go!
The next right onto Cayetano Arellano.
At ito po, napaka lalaking bahay pala dito sa loob dito. Talagang, oh, ang gaganda. At ngayon lang po ako naka pasok dito.
In six hundred meters, your destination will be on the right.
Oh.
Ito lang.
At go. Yan na po, binaba na ni Kuya C J yung upuan. Aba ba?
Isa lang.
Oh, yan o.
Thank you.
Okay. At nandito na po kami sa pangalawang booking.
Labing apat.
Binababa na ni Kuya C J. Tinatanong ni nanay kung labing apat daw. May na-pick up pa po kami na isa dito sa may Fairview. At dito kami dumaan sa may Luzon Avenue. Kanina napaka-traffic dito sa may Yusapi Road. Hello Kuya Edgar! Ah, napadaan kami dito. Dadaan sana kami sa inyo ay nagmamadali yung kuwan, yung pipick upin namin. At dadalhin pa namin yon sa Taguig, kaya hindi na kami nakaraan dyan. May, maybe next time dadaan kami. At kasama ko tong dalawa ni Rosin. O, dito na tayo sa ano ko yan. Ano yung street na yan? Luzon pa rin to eh. Alam ko Luzon. At ilang minutes pa? nine minutes, nandun na kami sa Sampaguita Avenue.
In two hundred meters, Luzon Avenue turns left and becomes Sampaguita Avenue.
Okay, bye-bye Kuya Edgar. Ay, wala.
Lagyan mo ng ano doon, Kim.
Dapat nakarig ko, no?
Mo, lagyan mo ng ano.
Sige, nakuha mo yan.
Good evening mga katito Bhar. Kami po ay nakauwi na ng bahay at kami ay naka limang booking sa buong maghapon. Plus yung una ko pong booking na aking regular customer na mga billiard table. At kumita pa rin po tayo sa buong maghapon kahit na talagang napakababa ng booking ni Lalamove. Ay siyempre samahan natin lagi yan ng diskarte para tayo ay kumita ng maayos. At maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa Tito Bhar Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay i-hit nyo lang po yung bell button dyan para makasubscribe po kayo at makapag uh, masubaybayan nyo po ang mga video ni Tito Bhar. Maraming salamat po at ingat po tayo lahat. God bless everyone. Bye-bye.